Dengue fever nakakahawa ba? Ang dengue ay isang viral infection na dulot ng kagat ng isang infected na babaeng Aedes na lamok. Humigit kumulang 400 milyong kaso ng impeksyon sa dengue ang nangyayari sa buong mundo bawat taon kung saan humigit kumulang 96 na milyon sa kanila ang nagiging malala. Ang dengue ay kadalasang laganap sa mga tropikal na rehiyon tulad ng India, Timog-Silangang Asya, Gitnang at Timog Amerika, Timog Tsina, Taiwan at Africa bukod sa iba pa. Mayroong 4 na natatanging uri ng dengue virus at ang mga sintomas ay maaaring lumitaw sa loob ng 3 hanggang 14 araw pagkatapos ng kagat. Sintomas. Kung ikaw ay may mahinang immune system o nakaranas ng sakit na ito dati, maaari kang nasa mas mataas na panganib nito. Kasama sa mga karaniwang sintomas ang 1. Mataas na lagnat bigla. 2. Malubhang sakit ng ulo na sinamahan ng pagsusuka. 3. Masakit sa mata at sa mata. 4. Matinding pananakit sa mga kasukasuan at kalamnan. 5. Masyadong madaling mapagod at mapagod. 6. Mga pantal sa balat na maaaring lumitaw sa loob ng isang linggo ng simula ng lagnat. 7. Banayad na pagdurugo mula sa ilong o gilagid. Magsugod ka agad sa doktor kung napansin mo ang alinman sa mga sintomas na ito. Kung hindi magamot sa oras, maaari itong humantong sa mga malubhang problema tulad ng dengue hemorrhagic fever, pinsala sa mga lymph node at mga daluyan ng dugo, paglaki ng atay, permanenteng pinsala sa circulatory system at maging kamatayan. Sa medikal na terminolohiya, ang lahat ng mga komplikasyon na ito ay pinagsama sa DSS, Dengue Shock Syndrome. Nakakahawa ba? Ang dengue ay hindi isang nakakahawang sakit. Maaari lamang itong kumalat sa pamamagitan ng kagat ng isang infected na lamok na Aedes. Paano ito magagamot? 1. Kung pinaghihinalaan mo ang dengue, dapat kang magmadali sa mga doktor at gawin ang diagnosis. Ang napapanahong pagsisimula ng therapy ay mahalaga upang matugunan ang dengue shock syndrome at panloob na pagdurugo. 2. Pinapayuhan ang kumpletong bed rest at sapat na pag-inom ng mga likido. 3. Ang mga pain reliever ay maaaring ibigay kasama ng acetaminophen ngunit dapat na mahigpit na iwasan ang aspirin.
4. Kung hindi ka makakain ng normal, ang mga intravenous fluid ay ibibigay upang maiwasan ang dehydration. 5. Isang platelet maaari ding isaalang-alang ang pagsasalin ng dugo. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang eksperto at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.